Hi guys, for today's video guys, ako ay maghuhugas ng mga pinagkainan. So, amo ini ang ako na daily life, daily routine dito sa Pilipinas. So, since nung umuwi ako ng Pilipinas guys, galing ng Saudi. So, dito na ako tumira sa bahay ng sister ko. Kasi nakiusap yung kapatid ko na kung pwede, dito muna ako sa kanya kasi walang kasama yung pamangkin ko. So, since wala, so, namamagano ako, wala pa akong work. So, nag-enjoy pa ako dito sa Pilipinas. So, meron pa naman ako guys plano mag-abroad. Actually, marami na rin ako, may mga in-apply na rin ako, kaya lang hindi ako makapag ano eh. Hindi pa ako makapag-decide gawa ng naawa ako dito sa kapatid ko dahil walang kasama yung pamangkin ko eh. Nag-work kasi yung kapatid kong babae, nag-work bilang teacher kasi dito sa Legazpi. Tapos yung bayaw ko naman, nag-work siya bilang SWAT or police dito sa probinsya namin. So, amo ini ang daily life ko dito, daily routine. Sa umaga. Tapos mamaya maglalaba ako guys. So, hugasan ko muna itong mga pinagkainan namin. So, ini na balay guys, itong balay na pinag-istaran namon ay temporary lang ito. May bahay talaga yung bayaw at sister ko doon sa unahan nitong ano na to. So, bali, dili pa tapos. Medyo malaking pera pa ang kailangan. So, ayun guys. So, as temporary, dito muna kami. Ayun.
Kung makikita nyo, kasi kubo-kubo lang talaga itong pig-istaran mi. Bahay kubo pero up and down. Puro ano to. Sa Bicol, bala, kawayan. Tapos yung kalahating bubong nito, yero. Kalahati ng bubong, yung dito sa kwarto ko ay nipa. Sino makarelate dyan sa inyo ng bahay na ganito? Bahay kubo. Tapos yung kusina ay open. Pagpasok mo ng gate ay ano kaagad, kusina kaagad ang bubungad sa'yo. So, open. Lahat dito kami naglalaba, dito nagluluto at dito kumakain. Pero yung CR naman, yung CR doon sa loob. Tapos ang aking kwarto dito naman sa taas. Yan, pakita ko sa inyo guys. Ay, sorry. Nahulog. Ayan ko guys. Ayan. Kita nyo guys. Pasensya na guys, wala akong ano. Ayan. Ito po ang aking... Sorry, dito ko muna ha. Ayan. Kita nyo guys, oh. So, ito yung ano ko dito guys. Ay, mahulog. Sorry. So, ayan. Toothbrush muna ako guys. Okay. Yung pamangkin ko, dito sa laog, nagdududo siya. Tapos, at yan, mga 9:30, paparigusan ko na siya. Paparigusan ko na, kakarigos, mag-inom vitamins, then kakain siya. Then, bubuksan ko yung TV, manonood siya ng TV, para hindi siya magano, hindi siya iiyak, para nandun lang. Pero hindi mahirap bantayan yung bata.
A few moments later.
Ito yung buhay ko dito, guys. Stand by. So, amo ini, ayan oh. May batag kami digdi, guys, oh. Dara namo yan galing ano, Sorsogon. Aniyon pa, ayan, sa baba. Batag. Tapos aniyon pa, oh. Iyon yung buhay digdi sa Bicol. So, ayan, oh. Ito yung gate namin. Bala man siya. Kawayan. So, pagpasok mo kaagad, ayan. Ito na. So, amo ini ang buhay ko digdi. Tapos, ano yun, sa ref, diyan na kami nagaluto. Ayan. Say hi. Ayan yung sa pamangkin ko, guys, oh. Say hi! <laughs> So, iyo yan ang piga. Kaming duwa sana digdi, pag may trabaho so bayaw ko, buda so sister ko. Kaming duwa sana digdi sa, ano, sa harong ninda. So, 3 taon na ako digdi. 3 taon na ako dito nakasama nila dito sa bahay nila. So, ayan. Digdi ang ano ko, ayan. Ayan. So, okay man ako digdi. Ta so bayaw ko, mabuot man sako, sister ko, okay man. So, since dai akong trabaho, kung ano man so pangangaipo ko, pigasuportahan man ako ninda pag dai akong kwarta. Gusto ko naman ngani magtrabaho ta sabi ko, namimiss ko na so trabaho ko sa pag-abroad. Sabi ko ngani, kung daing opportunity sa pag-abroad ulit, kung may opportunity digdi sa Pilipinas, igagrab ko. So, meron mga nag-o-offer sa akin ng trabaho, kaso dai ko pa makaano ta uni ngani, o dai ko mawalat. Dai ko mawalat ining aking ini. O, tingnan mo, katulad nito. Ayan, o. O, papakarga siya. Ayan, o. Napamahal na to sa akin. Sus, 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 sus. Kakakam daw, kakakam. Oh. Kita mo? Ya, hindi ko maiwan-iwan ito, oh, kasi napamahal na to sa akin. Oh, slipper daw.
Slipper daw.
Oh. Sino ang love ni Tito? Sino ang love ko? Baby?
Baby?
Gab.
Gab.
Oh. Kita nyo?
Chocolate.
<laughs> Ayan to eat chocolate.
Chocolate.
So, ayan.
So, kakain daw siya ng chocolate. Ang tawag niya sa biscuit ay chocolate. Ayan, wait lang. So, amo ang daily routine namo digding duwa kang pamangkin ko. So, ayan. Pig-ataman ko ini, guys. Ang pamangkin ko. Inataman ini kang, binantayan ini kang mama ko since birth. So, 3 bulan sana. Tapos, 3 bulan, dai nakayanan kang mama ko. So, kaya, so tugang ko, si mami niya, nakiusap sako. Sabi niya, kung pwede. So, nahirak man ako sa tugang ko ta cesarean. So, ayan, sabi ko, sige. Ayan o, kaming duwa digdi. Ayan. Kainin mo na. What is your name? My name is?
Ali.
Oh, grabe. How old are you?
I'm 2 years old.
Okay. Who's your mother's name?
My mother's name is?
Is?
Ali.
No, Grace.
Grace.
Munoz.
Munoz.
My father's name Is?
is? Ali.
Eli. Very good. Oh, ayan. So, ayan guys. Amo lang yan ang simple na buhay ko digdi sa probinsya kang Legazpi. So, kapag ano, kapag available yung bayaw ko tapos ang sister ko tuwing weekend, nag-uuli kami duman samo, sa parents mi, sa Sorsogon. Katulad kang last week, yaon kami duman ta nag-celebrate kami kang birthday kang papa ko. Yaon kami duman. So, ayun, amo ang simple. Kung ako lang, gusto ko nang mag-work, gusto ko nang magtrabaho. Actually ngani, may ano na ngani ako, nagpa-medical na ako, ta sabi ko, gamiton kong requirements, yaon na so medical certificate ko para pang just in case na maka-apply ako, may ano na kaagad ako, certificate na may ano, requirements. So, kaya lang, ini ang pig-iisip ko, oh, ining aki ko na ini, ining aki ko na ini. Love na love ko ito eh. Ito yung ano ko eh. Parang part of my ano na to eh. Karugtong ng aking buhay. Hindi ko maiwan-iwan itong bata na to. Love na love ko to eh.
No, da, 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 da.
Sobrang lambing nan sa akin, mga langga.
Yes, baby. Peekaboo.
Peekaboo.
Peekaboo, peekaboo.
<laughs> Ayan. Parang anak ko na rin to. No. Love, love ko yan. Sobra eh.
Yes.
Ini pag atyan kaini, pag 9:30, paparigusan ko na siya, pakaparigos. Inom vitamins, kakain, manonood siya ng TV konting oras. Then matutulog sa hapon kaming dalawa dito. Dito kami, guys, natutulog sa hapon. Ayan, itong playpen niya. Ito, diyan kami nagtuturog na duwa, oh. Ayan, kasya kami diyan na duwa. <laughs> Di ba, Baby Gab? No? Ayun lang. So, sa mga hindi pa naka-subscribe dyan sa akong channel, ayan, subscribe na kamo, mag-like and share at mag-comment para ma-notify ko. I-hit ang notification bell para permi kamo updated sa akong mga upload videos. And then sa mga ano din, mga TikTokers dyan, mahilig mag-TikTok, meron din po akong TikTok account, Dave Lore or Zion Proud OFW, na meron ng 6.3 followers. Ayan, maraming maraming salamat sa mga followers and subscriber ko dito sa social media at ang Facebook page ko rin, Facebook account na Zion Nicolagion. Ayan, maraming maraming salamat po sa support nyo. Thank you, thank you. Hanggang dito na lang ulit, guys. Sa susunod ulit na aking videos, sana mapanood nyo ulit ang aking mga video, guys, at i-like nyo at i-share. Thank you, bye-bye. Love you all.